Iba yun. Ito. Ha? Hindi namin sira na. Bakit? Eh, hindi. Gagana ko yun. Kasi nagkailangan daw yun. Oo. Kinahinga lang daw niya ng ilang tatlong linggo. Tapos paangin ako raw. Gagana pa rin yung pati yung tao ba?
Lower mo lang. Lower mo lang, huwag mo sisindihan.
Mabuhay! Welcome sa Panalangin ng Bayan Live Radio Program na naghahatid ng saya at bagong pag-asa where Jesus Christ is Lord. Ang layunin po ng programang ito ay may tatlong P. Una, pagpapahayag ng magandang balita ng Diyos sa ating kapwa. Pangalawa, panalangin sa ating kapwa. Ang pangatlo po ay pagtulong sa ating kapwa. At meron pa po, kami po ay nandito sa Barangay Potrero, Malabon. Sila po ang mga nasunugan. At uh, ako po ay nandito, ang Panalangin ng Bayan London Prayer Group ay isa sa tutulong po para sa kanilang pinansyal upang maitayo ang kanilang bagong bahay. At uh, ako po ay magbabahagi ng kaunting pinansyal. Okay? Ready? Ready. Okay. Ito para sa iyo, pinansyal. Ito po. At ito po. Ah, huwag niyo yan tatang gasolina. At ito. Ito po. Yun lamang po mga kapatid. At God bless everyone and uh, pagpalain po nawa tayo ng ating Panginoon. Amen.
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 Salamat po.
Salamat.
Salamat po, Panalangin ng Bayan.
Salamat po. Panalangin ng Bayan.
Kami po ay nasunugan dito sa Barangay Potrero, Malabon City. Maraming maraming salamat po sa Panalangin ng Bayan, London Prayer Group. Amen.